Hi! Good morning mga ka-baby loves. Pagising ko lang. Pero ano, kanina pa. Nagpatay na ako ng ilaw sa taas, sa, dito sa baba. Good morning! Good morning sa inyo. Hangover ako eh. May ulam na kasi kami, may kanin na kaya pa. Parang wala akong balak magluto. Kasi nagluto ko kagabi ng tinola eh, hindi naman nakain, hindi naman sila kumain. Yung bisita ko lang ang kumain, si M J, pinakain ko. Touch-touch lang ako mga ka-baby love. Yung kilay ko kasi minsan pumapalya eh. Ganyan lang. Okay na ba? Iniisip ko kung anong lulutuin ko. Eh, meron naman luto. Bahala na. Tanungin ko sila. Tanungin ko sila mamaya paggising nila. Kung anong lulutuin nila. Good morning lang ako sa inyo kasi hangover ba. Inom-inom pag may time. Pero magme-medical kasi yung friend ko. Magme-medical yun sa trabaho kaya hindi yun magtatagal. At saka sabi niya sumaglit lang siya kasi para lang magkita-kita kami tatlo ni ala Ate Chris. Pero ngayong araw na to, yun, magme-medical na yun. Kaya hindi ko rin masyadong pinainom. Kung ano lang yung kaya, yun lang. Tapos inatid ko pa. Kaya ayos lang yun. Basta magkita-kita, ayos na yun. Ano pa pala, ah, tulog pa sila sa... Tapos si Tana naman, kinuha nung tatay, nandun sa daddy niya. Ewan ko kung ihahatid. Si Alex naman nasa kabila. Kaya ako pa lang ang gising. Eto, nagmumuni-muni, pero maya-maya kikilos na ako kasi yun naman talaga ang dapat. Ayos lang ako ng mukha ko. Para naman okay ang mukha ko sa inyo.
Ayan. Okay na ba mga kabebe love ko? Ah, antok pa ako eh. Kaso lang si, uh, silaw ng kwarto ko kaya bumangon na rin ako. Kahit ang ano ng ano ko, kurtina ko ang kapal ng silaw. Kaya sa kwarto na yon pag umaga talagang mai-, mainit, masilaw. Kaya baliktad ako eh, hindi na ako sa gabi nag-e-aircon, sa araw ako nag-e-aircon kasi sa araw kasi ang ano eh, ang masilaw talaga yung ano doon. Pero sabi nila maganda daw yun kasi swerte daw yun. Sana swerte talaga para ano, mag-init na tayo ng herbal mga kabebe love. Eh. <laughs> Good morning sa inyo. Good morning, good morning. Init-init tayo ng ating mga ano, hanggat dito na natutodas, charis. Hindi natin titigilan. Hindi. Herbal ko muna unahin ko. Ah, ganun. Para akong magja-jogging eh. <clears throat> Tahimik ang bahay. Walang mga bata. Yan, tahimik. Wala yung dalawa. Makukulit. Diba? Laki na ng braso. Dapat nag-e-exercise na ako eh. Gusto ko nga sanang mag-gym. Kaso lang, bahala na. Gusto kong may kasama eh. Si Mars kasi. Tatanungin ko pa kung papayag ba siya. So kasi tuloy-tuloy para walang ano. Tuloy-tuloy yung pag-gym para totoo talaga. <laughs> Mamaya eh, tikim-tikim lang ako. Diba? Tararararara. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga. Ayun.
Ayan mga kabebe loves ko, mamaya na lang. Good morning lang ako sa inyong lahat. Good morning! Ano, sana bless yung twenty twenty-four natin. Mali, dito pala sa kabila.